Magandang tanghali mga kapinya. Andito na ulit tayo sa pinapalinisan kong pinyahan. Ito ay pabubungahin ko ng pambagong taon. Katulad dun sa nakaraan, sa ginamasan doon sa kabilang pinyahan, isasabay ko ho ito sa pagpapabunga. Nasa kulang apat na libo lang po ito. Kapraso lang, pero ayos na rin ho yun. Malaking bagay na po sa amin yun. Yun, nakikita nyo yung mga nagagamas na yun, yung mga tropa. Oh. Yan ho ang mga katulong namin dito, oh, sa paghahanda sa mga pinyahan. Pagtatanim, paglilinis, pagpapabunga, pag-harvest. Sila lahat ho aming katuwang dito sa pinyahan. Oh, ang gaganda na oh. Katatapos ko lang ho ito palinisan. Doon nga pala sa mga nagpapa-shoutout, pasensya na at ngayon ko lang kayo mababati. Shoutout nga pala kay Pisan Hill, sa aking mga kumpare, kay paring Jomar, paring Ayeng, kay paring Alex, kay paring Dennis, kay paring Danny, sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo sa pagsusuporta sa aking pagbablog. Lahat ng taga-Kale, maraming salamat. Ito na po ang ating pang New Year. Masusubaybayan nyo ho lahat ng gagawin namin mula pagpapabunga hanggang sa harvestin. Makikita nyo lahat ho yan. Kung paano yung pagpipreparasyon namin dito sa pagpipinyahan. Ito po oh. Halos siksikan sila pero magaganda ang katawan nila. Ito po ang aking pinapagamasan. Oh. Hoy, kabukid! Kaway-kaway dyan! Kaka!
Hi! Hello!
Oh, yan ating mga tropa oh.
Hello guys! Kumusta?
Yan ang ating katuwang dito sa pinyahan. Kung wala ang mga tropa, nako, hindi tayo makakapagpaganda ng pinyahan. Kaya salamat sa tropa.
Salamat, kinakabukid.
Salamat ka na kabukid at saka sa kay Kaka Joel at sa buong tropa. Oo. Pag natapusan po namin to ng pagpapalinis, huhulugan naman ho namin to ng abono.
Ganda oh. Ganda ng linis oh, palibasa diretso sa sako. Ayan po mga sako nila oh, mga kapinya oh.
Shout out nga pala dyan sa aking mga kaibigan sa ano, Tondo. <laughs>
Sarap sa pakiramdam po na ang halaman natin eh, nakikita nating maayos at malulusog. Yung pinaghirapan ho natin eh hindi masasayang. Yan oh.
Shout out nga pala kay ano.
Ilang buwan lang po to, pwede na ho natin itong pabungahin ulit.
Eh,
<clears throat> Oh. Yan po ang aming diskarte para mabawas-bawasan ng damong sili-silihan. Ito po oh. Ito. Kahirap po nitong patayin. Lahat po yan bubunutan lahat.